Hello guys. Tara guys, oh. Daghan yung bunga ang kalamansi, guys, oh. Daghag bunga ang kalamansi. Napa diha, guys. Unya guys, ang atong kuan oh. Atsal. Hala. Mag-ulan mi. Mag-ulan, nag-video pa na guys ang atsal nato, guys. Napa gyud diri, guys. Oh. Ay, tukuran pa day nako ni. Oh, tukuran day nako ni. Alam, abi ninyo guys. Murag namunga na ning kuan guys, oh. Unsa man na, bulak na or unsa? Ang kuan, kapayas. Na na siya bulak, guys. Og kani siya, wa ko kabalog nga unsa ni nganong nalaya siya. Na guys, oh, gikuso-kuso sa hangin ang mga kamunggay. Gwapa unta to pero naghangin man gud mi, guys. Hala guys, gwapa ang atong kuan guys, oh. Atsal. Napa day siya diri oh. Oh, ako pa din ning tukuran guys. Kay ang diri guys akong gitukuran nako siya para dili siya makuan ba, mabali, kay basi mabali. Kani di ay dapat tukuran pa nako ni oh. Naghangin ra ba? Ay nako. Ay nako tong kalamansi natin guys oh. Daghan kay siya bunga. Sukad. Daghan man ginig bunga nga kalamansi guys, pero kuan karon ang pinakadaghan niya og bunga. Kay namulak naman pud siya guys. Nya nag-abot lagi ang bunga, nay gagmay, nay dagko. Nara guys oh. Nya tulo ba ni sila kapunuan guys? Tulo ka punuan, pulos daghan og bunga atong kalamansi. Nara guys oh. Hala ang kamunggay, kamunggay, kamunggay sa lagati. So yun guys, ang atong kapayas dako na siya do. Oh. Na na siya bulak. So okay guys, dinhi tataman guys kay nagkuan ni dalugdog, nagkilat-kilat. Musulod na ako sa balay kay murag mag-ulan unta ni kay ako nanubig, murag kaulanon manggod. Okay guys, daghan kayong salamat. Bye bye.